Ayun na, nasa likod na ang nililinis. Ay, hinay lang. At yung isa naman ay nagugupit.
Lupit mo ba?
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinan.
Tarlac, galing Tarlac, napunta dito sa garahe natin. Ah,
Ayun. Ay, razor din pala pinanggugupit dyan? Yung ibabaw lang yung gugupitan mo?
Hmm.
Ah. Oo, ang kapal na. Kaswerte naman ni Igor. Dala-dalawa pa yung service niya ngayon. Gupit at linis kuko. Magandang maganda ka niyan pag init. Pwede ka nang iparada ulit. Ilabas. Basa. Kaya madulas yung ano, yung pagsapatos sa paa.
Oh!
Dapat hindi. Maganda yung tag-ulan, ay tag-init. Tuyo. Sila.
Hmm! Oh! Hmm, binabakalan ka ng buhat. Hmm! Hey!
Sablay. Pag sumablay, pwedeng bunutin. Medyo napa ano. Sabi niya, huwag mo na ituloy. May konting sakit. Ayun.
May konting sabit, pero ano.
Apat po kada paa ang nilalagay na pako. Tapos na. Kailangan daw po ay may bagting sa gitna para hindi gaanong malikot. Ah, ah. Ganda ng buntot ah. Ayun, nasa ano na tayo.
Hmm!
Tapos na yung harapan. Yung isa naman, naggugupit.
Pag gunting pare, mas matagal? Ah, ganun talaga. Baka sumipare yun eh, sakto eh. Ay, hindi pa ako nasisipa ng kabayo. Mape first time ka. Baka bukas pa gising ko nun. <laughs> Kaswerte naman ni Igor. Nagupitan na, nalinisan pa ng paa. For rent yan mga kachika sa mga kasal. Kontakin nyo lang kahit sino sa dalawang ere yung gumagawa. Uday kaya ay si ate. Kontakin nyo na lang mga kachika dyan si Boss Ariel Galang. Ayun. Pag gusto nyo na maarkila yung kanyang kabayo. Kasama na hinete doon, bossing?
Ah.
Pag naarkila?
Eh, syempre.
Mm-mm. Mayroon ng driver, mga kachika, mga kachikang kasama. May driver. Pag matagal din mga kachikang hindi nililinis, ano din talaga yung paa. Nagkakaroon ng mga kalyo-kalyo. Tulad din ng paa ng tao. Pag hindi nalilinis, masakit din sa kabayo. Sa likod na lang yung kuha ko ng video mga kachika kasi yung harap. Hindi ako makabideo kanina dahil masikip ang pwesto. Two service yung ginawa natin. Kinikinis pa, kinikinis pa. Dahil hindi ganun kasing kapal nung ano, nung ano bang tawag dun? Yung kuko neto dahil ano, nakasapatos kasi siya. Konti pa lang yung hinaba. Yung isa kasi mahabang mahaba na. Yung unang ginawa, hindi ko na na-video yung unang ginawa. Ngayon, nagugupit, ayun. Hmm. Isang nagugupit, isang naglalagay ng sapatos. Dapat pala mas mabait yung kabayo mga kachika kapag ganun, oh. Ginugupitan siya o kaya nahimas-himas habang binabakalan yung paa. Tahimik eh.
Hoy!
Tahimik eh, nagagalit din paminsan-minsan. Hmm, sabi niya, teka lang, teka lang.
Mm.
Sabi ng kabayo, huwag mong itutuloy. Sabi, pag hindi tama, magalaw-galaw yung kabayo ko, siguro may part na natatamaan. Sumasakit pag mali yung lagay ng pako. Pag naglilikot yun, yun. Medyo tina-, may tinatamaan sa loob na masakit. Sasagad siguro sa laman. Hmm? Hmm? Hmm. Ayun, tapos na. Kaswerte ni Igor. Gupit na lang. At saka konting linis. Papogi ngayon si Igor. Ayan na, lilinisin na doon. Sa harap, hindi na tayo papasok doon at nang hindi tayo madamay. Masikip na yung loob. Eto mga kachika, ano, kinukuhan lang natin tong nanay niya. Tinanggalan natin kuko, hindi na po inano kasi may buntis to, may buntis. Buntis siya, tinanggal lang yung mga kuko sa paa, ayun, likod harap. Pero hindi natin nilagyan ng bakal kasi malapit na siya manganak by December. Yun. Ito, service ang ginawa natin dito. Nire-remachi. Ayun na, at natanggal na yung pantaas niya. Bilis lang pa, kachikang gupitan din yung kabayo. Meron naman isa kaingay kumain. Hmm. Poging-pogi na yan maya-maya.
Laki ng bata ko.
Kataba na. Kataba ni Igor eh. Hindi siya pagod ngayon eh.
Parang baboy.
Alang ano eh. Alang service eh.
Parang baboy ang puta na. Ay.
Pogi. Pati pare, harap yun sa may mata, tinatanggal?
Pangit eh.
Pangit pag tinanggal? Ah. Mga puti-puti na yan, mga kachika, yan yung mga kuko. Yan yung mga natanggal na kuko. Ayan. Tanggal ah. Tapos yun sa kabila, mga puti-puti, buhok naman.